Donny Pangilinan, crush pala si Kathryn Bernardo kahit meron siyang ka-love team na si Belle Mariano. Halina't panoorin natin ang buong detalye. Nang mapabalitang maghiwalay si Daniel Padilla at Kathryn Bernardo ay isa na sa umaaligid na lalaki si Donny Pangilinan. Meron nga siyang love team ngayon na sobrang sikat at talagang tinatangkilik sa takilya. Ito ang Donbelle. Kasama niya nga rito si Belle Mariano. Nagsimula ito sa series nilang He's Into Her. Talagang tinangkilik ng takilya. Pero ngayong hiwalay na nga si Kathryn ay talagang hindi niya na maitago na sabihin sa publiko na crush niya si Kathryn Bernardo. Nag-viral nga noon si Donny Pangilinan dahil nga binibigyan niya ng Sprite si Kathryn Bernardo at sinagot naman niya ito sa publiko dahil tinanong siya ng mga media na magkaibigan lamang at talagang pinoprotektahan dahil nga nakainom na si Kathryn noon. Sa ngayon nga isa si Donny Pangilinan na umaaligid kay Kathryn Bernardo. Bukod dito, kabilang na rin si Paulo Avelino na gustong makatrabaho si Kathryn. Isa na rin si Jericho Rosales at maraming pang iba, pero ang tunay na nagwagi ay si Alden Richards. Dahil ayon nga sa ating source na itutuloy ang sequel ng Hello Love Goodbye na ipapalabas sa December 25, 2024 sa Metro Manila Film Festival.